D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Sana ako na lang ang unang nawala at hindi ang mama niyo. Naging maganda pang kapalaran niyo. Sana ina't hindi ama ang mayroon kayo ngayon dahil kahit saan ang anggulo ko tignan, iisang nakikita ko. Nagkulang ako bilang inyong ama.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagkulang Ako Bilang Inyong Ama. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Pa,
Anong totoong dahilan kung bakit ka umuwi?
Apa, kumain na muna tayo. Mamaya na tayo mag-usap nina Kuya.
pa, bakla ako.
Kuya!
Ano?
Ah, apa, nagbibiro lang si Kuya. Ginugood time ka lang niya.
Bakla ako, pa. Noon pa. Noon pang teenager ako. Naramdaman ko na kakaiba ako. Kaya nga madalas kami mag-away ni Beatrice. Kasi naiinis ako sa kanya. Naiinis ako dahil gusto ko. Sana kagaya niya rin ako. Pwedeng magpahaba ng buhok. Magsuot ng sapatos na may takong. Ng palda. Na hindi hinuhusgahan. Na hindi pinagtitinginan ng ibang tao. Noon pa ako nagpapanggap sa inyo. At pagod na ako. Pagod na pagod na akong magpanggap.
Kuya.
Pa, bakla ako. Hindi ako gaya ng uniko iho na iniisip mo na magdadala ng apelyido mo hanggang sa susunod na henerasyon. Hindi ko kayang gawin yun.
Ganun ba?
Patawarin mo ko. Sorry pa.
Pa! Pa, saan kayo pupunta? Ah, naku! Tigas kasi ng ulo mo eh. Pwede mo namang sabihin sa ibang araw eh. Bakit ngayon mo pa tinaon? Birthday ngayon ni Papa!
Kaya ba tulala ka nung isang araw?
Tumawag ako kay Kuya. Yung boyfriend niyang sumagot. Magkatabi sila sa kama. Noon pa't kinukutuban na ako eh.
Beatrice,
Hindi pa umuwi si Papa mula nung umalis kanina. Nay Wanda, nag-aalala na ako.
hayaan lang natin siya. Tiyak nagpapalamig lang yun ng ulo. Kilala ko ang papa niyo. Ayaw na ayaw niya magsalita o gumawa ng desisyon kapag galit siya.
Malungkot siya o kaya naman ay gutom. Hindi raw kasi balanse ang isip ng tao kapag nasa ganong mga sitwasyon.
<laughs> Paano na to, Nay Wanda? Sabi ni Kuya, magpapakasal sila ng boyfriend niya. Ano na lang sasabihin ng mga tao kapag nalaman nilang bakla si Kuya? Paano si Papa? Siguradong mapapahiya siya.
Hmm.
Oh, bakit niyo ako tinitingnan ng ganyan?
Ah, nakikita ko sa'yo, mama mo, kapag ganyan ka magsalita.
Hmm, Nay Wanda naman eh.
Shhh! Huwag ka mag-alala. Alam kong alam ng papa mo kung anong gagawin. Hindi mo ito problema. Kaya huminahon ka. Basta ang dapat, lagi ka lang handang alalayan ng papa mo. Suportahan siya sa anuman desisyon gagawin niya.
Okay lang na ako lang yung nagbibigay ng sakit ng ulo kay Papa. Pero, bakit kailangan dumagdag pa to si Kuya?
Papa? Kayo na po ba yan?
Gabi na. Bakit narito ka pa sa sala?
Hinihintay kita pa.
Oo, nandito na ako. Sige na, matulog ka na.
Pa,
Hmm?
kumain ka na muna. Sasabayan kita.
Okay lang ako, Abi.
Hindi. Hindi ako matutulog hanggat hindi ka kumakain.
Sige na nga. Sabayan mo ko.
Hawakan mo ang kamay ko, Papa. Hindi ko dala yung tungkod ko.
Hmm, sige, kapit. Tara.
Mas gusto kong maglakad kapag ganito. Kayong gumagabay sa akin. Alam kong kahit saan ako mapunta, hindi ako mawawala.
Ah, Abigail, dati napakaliit mo lang na bata. Kailan ka ba lumaki? At nagkaisip ng ganito? Hmm?
Akala ko ba, ako ang bulag? Bakit hindi niyo ako nakikitang lumalaki?
<laughs> Oo nga. Bakit nga ba?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
O, yun. Maaliwalas na ang mukha ng papa mo.
Eh, paano nilibang ni Abigail?
Eh, kahit naman noon kapag nagagalit ang papa mo, si Abigail ang nakakapagpakalma sa kanya.
Hmm. Kailan kaya sila mag-uusap uli ni Kuya?
Ay, Jack, hindi hahayaan ng papa mo na makabalik sa Dubai si Robert ang hindi niya nakakausap ng maayos.
Eh, Wanda, natatakot ako. Paano kung palayasin ni Papa si Kuya? O kaya itakwil niya?
Sabi ko naman sa iyo, huwag ka na mag-isip na mag-isip. O eto, Unique Toothpaste.
Hmm?
Magsipilyo ka na at mahuhuli ka na sa trabaho mo.
O sige, text niyo ako ha, kung ano man ang mangyari ngayon dito sa bahay.
Oo na, sige na, sige. Sige.
Kahit na palagi kami nag-aaway ni Kuya. Alam niyo, ayoko kaming dumating sa puntong mawala ng isang kapatid.
Babalik ka na sa Dubai?
Oo, Pa.
Magpapakasal ka na sa karelasyon mo?
Oo.
Sige. Gawin mo kung anong gusto mo. Kahit kailan naman hindi ko kayo pinigilan sa mga gusto niyong gawin. Naalala mo yung kwento ni Beatrice?
Pa. Pa. Pangako. Hindi ako gagaya kay Beatrice. Hindi ako mapapahamak sa pinili kong landas.
Sige.
Pa, patawarin mo ako.
Robert, anak kita.
Pa.
Marahil, yun ang pinakamahirap na bahagi ng pagiging magulang. Ang tanggapin ng anak mo, anuman o sino man siya. Naaayon man sa gusto mo o hindi ang mga ginagawa niya. Pero itong tatandaan mo. Wala akong ibang hinangad para sa inyo kundi ang makita kayong nasa maayos na kalagayan. Matanda ka na. Alam mo nang tama at mali. May kalayaan ka ng magdesisyon para sa sarili mo. Ako, naririto lang para sa iyo.
Salamat.
Sana noon mo pa sinabi sa akin para hindi ka na nagpanggap sa loob ng napakahabang panahon. Para hindi ka na nahirapang itago ang totoo.
Sorry. I'm sorry.
Narito lang ako, anak. Narito lang kami para sa iyo. Mapalad ka, Sancho. Hindi mo pinagdaanan itong pinagdaraanan ko ngayon.
Akong humahanga sa iyo, pare. Eh, kung ako siguro ang nasa posisyon mo, baka kung ano na nagawa ko sa anak ko.
Nung ipinanganak si Abigail at sinabi ng mga doktor na hindi siya kagaya ng iba, meron siyang kapansanan, hindi siya makakita. Tinanggap namin siya ni Florencia. Batid namin dahil may kapansanan siya, higit niyang kailangan ng pangunawa, pagmamahal at pag-aaruga. Ganun naman kapag magulang ka, Sancho. Kailangan mong tanggapin ang mga anak mo, anuman o sino man sila. Tinawag tayo para maging magulang nila. Gabayan sila, alagaan at mahalin. Pero may mga bagay na hindi na natin makokontrol. At kapag pinilit lang natin ang ating kagustuhan, sa halip na mas mapabuti sila, lalo pa silang mapapasama.
Tama ka. Pero hindi madaling gawin yan, pare.
Tama ka. Ito marahil ang krus na kailangang pasanin ng isang magulang. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa kay Robert, Sancho. Alam ko, hindi pa huling lahat. Wala naman siyang pinagkaiba kay Abby. Kahit bulag, pero nabubuhay na parang normal. At kay Beatrice, na dating pasaway pero ngayon matino na. Bilang isang ama, hindi ako kailan masusuko at mawawala ng pag-asa sa aking mga anak.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, Nay Wanda. Nagpakasal na talaga sila.
Pumunta pa sila ng Amerika para magpakasal.
Mayaman naman yung boyfriend ni Kuya eh.
Patingin nga ng picture.
Mm, ayan oh, tingnan niyo.
Abay, oo nga.
Kung bakit kasi pumayag pa si Papa sa kagustuhan niya.
Hoy, bakit? Sa tingin mo ba, mapipigilan ng papa mo ang kuya mo?
Ay,
Beatrice, tanggapin na lamang din natin kung ano ba ang katauhan ng kuya mo. Hindi rin naging madali ang lahat para sa papa mo.
baka sa susunod na uwi niya, kasama na yung asawa niya.
Nandito na ako.
Ay, si Papa.
Uy, hu- huwag mo ipapakita yung litrato.
Pa?
Oh, ano ginagawa niyo?
Wala, nagkukwentuhan lang kami ni Nay Wanda.
Si Abby, tawagin niyo na. Maghapunan na tayo.
Ah, oo, oo, oo. Tatawagin ko na.
Nakakagulat ka naman, Kuya. Bigla-bigla ka na lang sumusulpot. After three years, ngayon ko lang umuwi. Tapos, wala ka man lang pasabi.
Si Papa.
Na, nasa trabaho pa.
Si Abby.
Kasama ni Nay Wanda. Nag-iikot-ikot. Kasama mo ba yung asawa mo?
Beatrice.
Ay, bakit parang pumayat ka, Kuya? Oh, Kuya, bakit ka humagulgol? Ha? Uy.
Sorry. Patawarin niyo ako.
Bakit? Ano nangyari? Kuya!
Pinagsisi ako ang lahat.
Naku, naku.
Ang lahat-lahat.
Teka, teka muna. Ano ba nangyayari? Bakit iyak ka dyan ng iyak? Naglulupasay ka dyan. Teka nga, tumayo ka nga. Bakit? Ano? Ha? Hiniwalayan ka ba ng karelasyon mo? Niloko ka? Sab- sabihin mo, Kuya, bakit? Bakit bigla ka umuwi dito? At umiiyak ka pa? Ha?
Beatrice!
Ano?
May AIDS ako!
Ha? Ano?
Tuluyan na kayang maglaho ang natitirang pag-asang mayroon si Roberto para sa panganay na anak?
Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, at si Phil Cruz sa papel na Roberto. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Buyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Nagkulang ako bilang inyong ama. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.